Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So hello, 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 good morning sa ating mga kasari dyan, sa ating mga organic viewers, especially sa ating mga subscribers, no? So good morning, good morning, good morning. So um, pasensya na kayo sa tinig ko kasi ano naman, meron kasi akong ubo. So hindi tayo naka-upload kaagad kasi naman um, not feeling well tayo. It's because the heat index. Ang taas talaga ng heat index. So kadalasan natin ngayon, ramdam natin talaga yung ubo. So, ubo sipon, no? So, for today's video guys, is meron tayong pag-uusapan. Meron tayong pag-uusapan na importante tungkol naman sa ating negosyo. Pero before that, kapag gusto mo yung mga topic na ito like mga pangkabuhayan, um, technique sa paano lalago yung ating negosyo is pakiclick mo naman yung subscribe button doon sa baba at saka pakiclick mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga videos na ina-upload ko. So maraming mga kasari natin na nag-a-upload ganitong klase na content, so suportahan naman natin. So um, magtulong-tulong lang tayong lahat para naman tayong lahat ay uunlad, di ba? In the simple way of vlogging, pag-sharing ng mga topics, pag-sharing ng mga advices sa ating mga kasari is isa din itong nakakatulong sa atin. Ako nga is palagi akong um, palagi akong naka-follow kay Sir Chinkee Tan sa lahat ng mga um, nag-a-upload ng mga videos na ganito. So umpisahan na natin. Yung topic natin ngayon, it's all about um, mga problema na ramdam natin ngayon. Mga problema at solusyon sa ating pagninegosyo. Kasi ramdam talaga natin ngayon yung mga yung pagtumal sa ating tindahan kasi ang init, di ba? Yung mga customer natin hindi pumupunta sa ating store um, within ten A M to three P M kasi naman hindi sila lalabas sa kanilang bahay dahil ang init talaga, di ba? So naintindihan natin ang hindi nila paglabas, no? So ramdam talaga natin ang tumal. So sa gabi na tayo babawi kasi sa five P M to ten o'clock in the evening is doon na sila lalabas. Dito nga sa amin is yung, yung schedule ko is five A M in the morning. Supposed to be five thirty to six A M ako magbubukas, pero nag-adjust ako ng five A M para naman makabenta tayo, no? So diskarte-diskarte lang tayo para naman makakuha tayo ng benta. Kasi dito sa middle na time na ten to three P M, wala pa, wala tayong kadalasang customer kasi nga init, diba? So let's proceed to our topic.
So ano nga ba ang topic natin ngayon? So, mga problema at solusyon sa pagpatayo ng negosyo. Kadalasan ng mga tao ngayon ay mahilig magninegosyo o magpapatayo ng negosyo upang magkaroon ng kabuhayan at kinabukasan. Ngunit, kailangan talagang masusing pag-aaral, sapat na kaalaman at sapat na puhunan. Sa pagtatayo ng negosyo, hindi maiwasan yung meron tayong ramdam na failure. Meron tayong makaranas tayo ng mga problema like yung pagbagsak, yung pagkalugi, 'di ba? Dahil hindi natin na-focusan. Sa pagpatayo ng negosyo is um, hindi natin maiwasan yung pagkalugi o pagbagsak ng isang negosyo dahil sa hindi natin sa pag-focus, hindi natin sa pagtutok at kapabayaan. So, meron ding time na baka nagastos natin yung mga puhunan at ito, ito din yung reason na nagiging pagkalugi sa ating negosyo. Minsan din sa mga lugar, sa, sa location natin kung saan natin napatayo yung negosyo, madaming tao, no? Kailangan talaga natin yung doon, doon natin ilalagay yung negosyo natin, yung swak na swak sa mga tao para naman mabenta. Ang solusyon naman, yung ibang nabanggit natin, masolusyonan yung mga problema natin sa pagbagsak ng negosyo is kailangan talaga nating maglaan ng oras at pagtutok sa ating negosyo at alamin natin kung ano bang sapat o ano bang dapat nating inegosyo. Para naman hindi mo magamit yung puhunan is itabi mo kaagad. Ito, ilaan ko ito para ito sa negosyo ko. Hindi naman, hindi ito sa ibang bagay na hindi naman importante, no. Kailangan talaga natin yung self um, discipline para naman yung, yung mga yung puhunan natin is hindi natin magalaw, no? So kailangan talaga makafocus ka sa iyong negosyo, kailangan talaga yung pumili ka ng lugar na dinadaanan ng tao para naman makabenta tayo. Sa isang negosyo talaga, kailangan ito bigyan ng halaga. Dahil dito nakasalalay yung kinabukasan mo, yung magandang buhay mo in the future. So kailangan talaga natin mahalin yung ating negosyo. So, yun kadalasan yung mga problema at solusyon natin sa ating negosyo, no? Yung kadalasang problema is yung pagkalugi, yung hindi natututukan, di ba? So, yung mga solusyon natin is kailangan tayong maglaan ng oras sa ating negosyo, mahalin yung ating negosyo dahil doon talaga yung nakasalalay yung kinabukasan natin. At saka yung pagninegosyo is dapat talaga um, meron tayong lakas na loob ng pagninegosyo. Hindi, hindi dapat yung pagninegosyo mo is Gaya-gaya ka lang sa iba. Galing talaga sa sarili mo, galing talaga sa puso mo at saka sa isipan mo na kailangan ka talagang magnegosyo. Yan talaga. So yan lang muna mga kasari. Sana meron kayong natutunan sa mga discussion natin ngayon. At sana ma-apply mo ito yung mga sinasabi ko. Kahit nga basic lang is kailangan natin gawin para naman ma-improve yung mga store natin. So bye for now guys. Thank you for your time for watching my video. Bye-bye! Amping takanunay!